Hello! Ayan, pag-usapan po natin yung mga nagkakaroon ng unoriginal content. Bakit ba tayo nagkakaroon ng unoriginal content? At paano ba ito solusyonan? Ayan. Una po pala sa lahat ay gusto ko magpasalamat sa aking mga tala sender. Ayan, ayan po sila. At saka, syempre, nagpapasalamat po ako sa walang sawa po ninyong suporta sa akin, sa lahat po ng nananatili po sa akin dyan, at saka sa mga nagbibigay ng mga pa-blessing, ayan, at saka kay Ma'am Apps the Apple, ayan, ayan po siya, o diba, ayan. Thank you so much po, sobrang blessed ko po at napakapalad, diba, diba mga lalabs, ayan. Dahil sa kanila po, nabibiyayaan po tayo ng mga blessing, kaya sobrang salamat po sa inyong lahat at pagpalain pa po kayo ng mas marami at bigyan ng mas marami pang blessing. Ayan. Pag-usapan po natin ulit ang unoriginal content. Alam niyo po, ang unoriginal content ay hindi basta-basta pinakikita dito ni Facebook yung ating mga unoriginal content. Di natin makita kung ano yung mga violation po natin. Tayo po ang maghahanap nito at syempre, tuturo ko sa inyo kung paano ba mag-appeal, ayan, sa mga ganitong issue. At para matanggal din po yung mga unoriginal content po natin. Ako po kasi, ako po, ayan, oh, di ba nakita nyo, nagkaroon po ako ng unoriginal content. Ayan. Pero ako po ay nag-appeal. Pero bago ako nag-appeal, nilinis ko po yung aking mga account. Nagbura po ako ng mga video na mga marami na hindi naman po talaga dapat kong i-upload. Ayan, dinelete ko po lahat yan. Kahit million-million views po yan. Nag-delete po ako at naglinis ako ng aking account. Ayan, dahil po sa unoriginal content, bumababa ang ating visibility. Ayan, lahat po ng performance natin ay bumababa din at lahat ng ating mga tools ay naaapektuhan. Pero ganun pa man, talagang ako po ay naglinis para hindi sagabal itong unoriginal content na to sa ating monetization, dahil monetize na po tayo, maglinis tayo ng account para ito ay mawala. Ayan, turo ko po sa inyo kung paano ko ginawa within 3 weeks kasi June 6, nagkaroon po ako ng unoriginal content, naglinis na po ako ng mga account ko noon, nagbura ako, marami akong binura na mga basura dito. Nagtanggal po ako. Tapos, June 21, dalawang beses po ako nag-appeal. Una, hindi po naaprubahan. Tapos pangalawa, naaprubahan na po siya, nalinis na po, nawala na. After 3 weeks po, ayan, nalinis ko po yung aking account at bumalik na po ito sa normal. Ayan.
Turo ko po sa inyo, ito po yung aking video, kung ano yung aking ginawa. Dito po, punta tayo sa ating Facebook. Ayan, dito po sa ating Facebook, punta tayo ng dashboard. Dito po sa dashboard na ito, hanapin po natin yung creator support. Ayan, dito po tayo mag-a-appeal para mawala. At saka dito, punta po tayo ng monetization. Ayan, hanapin nyo yung monetization sa baba. Sa monetization, click nyo po yung making money with stars. Ayan, ayan po yan. Click nyo po yung making money with stars. Sa making money with stars, ayan po, punta po kayo sa stars on FB Reels. Ayan, click nyo po yan. Once na na-click nyo na po yan, ayan po, medyo mabagal lang. Dyan po sa baba, hanapin nyo po yung contact us. Ayan, click nyo po yung contact us. Ayan po sa baba yan yung contact us. Dito, ayan, dito po kayo mapupunta. Ayan, request support for stars. Punta po kayo dito sa, ayan po, teka, ayan po sa demonetization. Ayan, punta po kayo dyan. Ayan, na-click nyo po yan. Click nyo po yung demonetization and appeal. O, tapos, doon po sa baba, ayan, screenshot nyo lang po yung nagkaroon kayo ng unoriginal content, yung inyong status, yung inyong dashboard, yung inyong profile. Ayan, i-screenshot nyo po dyan at saka piliin nyo po dyan at i-send nyo po isa-isa dyan sa choose file sa baba. Ayan, ise-send nyo po lahat ng screenshot nyo dyan. Yung mga problema nyo po or issue nyo dito sa pagkakaroon nyo ng unoriginal content. Ayan, namili na po ako dyan isa-isa. Tsaka sinend ko po dyan isa-isa. Ayan. Syempre, kailangan mamimili po tayo dito sa mga profile natin, yung screenshot po natin, yung mga issue natin, yung status natin, yung profile natin, yung dashboard natin. Ayan, syempre, click nyo po dyan isa-isa. Tapos, papasok po yan isa-isa. Ayan, syempre, ayan po, pinili ko na dyan isa-isa. Nagpunta po ako sa gallery. Ayan. Tapos, ayan na po, diba? Nailagay ko na po lahat dyan. Tapos, dyan po sa page URL, kailangan click nyo po yung inyong link at dyan nyo po ilalagay yung inyong link. Diba mga lalabs, click nyo po dyan. Pinakita ko po sa inyo kung paano gawin. Syempre, ngayon, paano ba tayo kukuha ng link? Ayan, dito po sa profile natin, may tatlong dot. Dyan po sa baba na yan, hanapin nyo po yung copy profile link. Ayan, doon nyo po ilalagay yung kaninang pinakita ko sa inyo. Ika-copy link nyo po yan at ipe-paste nyo doon sa pinakita ko sa inyo kanina.
O, ayan, di ba po? Balik po tayo sa tutorial natin kanina. Ayan, sa pinakababa po, di ba, kung nakita nyo yung creator support, kung nakopy link nyo na, punta po kayo sa creator support. Tapos, monetization. Tapos, dito sa making money with stars. Ayan. Tapos, dito sa stars on FB Reels. Tapos, yung binalikan natin, contact us. Ayan po. Tapos, pagkayari nyo sa contact us, ayan, i-copy link nyo po dyan yung inyong ano at i-paste nyo po dyan yung kaninang kinopy link nyo na inyong link sa profile. Tapos, demonetization, dyan kayo mapupunta. Tapos, back po tayo. Tapos, yung mga pinili nyo kaninang screenshot na mga profile po ninyo, yung inyong dashboard, yung inyong status, at yung inyong monetization. Ayan, syempre sa gallery nyo po yan kukuhanin lahat at isesend nyo po doon isa-isa sa choose profile. Ayan po, ako kasi 'di ba naiayos ko na po lahat kasi yan. Kaya po, tinuturo ko lang po sa inyo kung paano ko ito ginawa. Syempre, diyan po may makikita kayong send. Ayan sa baba. Pagka napili nyo na po lahat yung inyong issue na meron kayong problema. Tapos yung demonetization and appeal, kailangan click nyo po yan. At saka yung link nyo, ilagay nyo po dyan at isesend nyo na po lahat dyan. Syempre, pag po yan na-send nyo, ayan po, na-send na. Ngayon, makikita nyo po dyan kung ano po ilalabas pagka once na nasend nyo na po at makikita nyo po dyan, ganyan na po yung lalabas sa inyong profile. Ayan, help center. Syempre, pagka yan na ang lumabas, na-send na po natin yung ating appeal. Syempre, back na po tayo sa ating profile, mga lalabs. Ayan, back home na po tayo sa ating page profile. Ayan, ganun lang po kadali mga lalabs. Ayan, dahil po naglinis ako ng account ko, nakita nyo po, nag-appeal po ako dyan. At eto na po ngayon yung aking tools. Ayan, yung product impact, okay na po siya. Malinis na po siya at nabura na yung unoriginal content. Ayan, alam niyo po kasi para sa akin, tatlo ang possible na maging unoriginal content natin. Yung pagkuha po natin ng mga video sa iba't ibang platform. Pangalawa, sa pag-share po natin, baka may unoriginal content yung shinare natin o may violation yon, pati tayo ay nagkakaroon ng unoriginal content o nagkakaroon din ng violation. Pangatlo, baka sakali na nag Double-double tayo ng upload, kaya nagiging unoriginal content. Ayan. Pero mas mahalaga po, panatilihin po nating malinis ang ating mga account para sa aking experience lang. Dahil po dati kasi may mga nakukuha akong video na natutuwa ko, ina-upload ko ito at tumahakot talaga ito ng mataas na views. Sabi nga, aanin mo yung mataas na views kung wala namang earnings at saka kung monetize ka na, eh, madedemonetize ka pa. May possibility na mademonetize ka kasi nga patuloy tayong sumusuway. Kung tayo po ay sumusunod dito sa Facebook at malinis ang ating account, sumusunod tayo sa community guidelines, sa mga policy ni Facebook, ayan, tataas ang visibility at mas ikakalat niya yung ating mga content at mas magaganda pa ang ating performance. Yan po yung aking na-experience. Sana po ako'y nakatulong sa inyong lahat at paki